Ina ni San Juan Evangelista at Santiagong Matanda, tagasunod at tagapaglingkod ng Panginoong Hesukristo at saksi sa kanyang kamatayan at paglilibing. Ayon sa tradisyon, si Santa Salome ay isa sa tatlong Maria. Siya ay isa sa mga banal na mga babaeng tagasunod at tagapaglingkod ng Panginoong Hesukristo. Tumulong magtaguyod ng ministeryo at umaagapay sa kanyang paglalakbay at naging saksi sa kanyang kamatayan at paglilibing. Ang imahe ni Santa Maria Salome ay nasa pangangalaga ng pamilya Manuel. Santa Maria Salome.
Ipanalangin mo kami.